Itong reminders na to ay para sa mga gumagamit ng automatic na kotse. Kung kayo ay aahon sa isang matarik na kalsada, especially kung loaded kayo, mas okay bago kayo umapproach dun sa ahon, eh naka low gear na ang inyong automatic na kotse. Although, yes, kaya ng drive yan. Pero para hindi na mahirapan yung inyong engine at transmission, bago kayo umahon, ilagay nyo na siya sa low gear. Kung yan ay may manual mode, lagay mo sa number one. Kung yan naman ay yung may B or L, lagay mo na doon bago ka umahon. Para pag ahon ng sasakyan ninyo, smooth na smooth lang. Kasi ang problema mga paps, pag umahon tayo, na loaded tayo, nakadrive yung ating sasakyan, ang tendency kasi nun, pwedeng may konting bitin yan pag umaahon. Kumbaga, nag-change gear siya habang umaahon. So, para sa akin, ano, as much as possible sana, smooth lang sana yung takbo ng ating sasakyan. Wala nung parang biglang shift ng gear. So, yun yung suggestion ko, no, o reminders ko sa mga gumagamit ng automatic. Pag-aralan ninyo yung low gear ng inyong automatic transmission para hindi na kayo mabitin o hindi nyo ma-experience yung pag-ahon ninyo para siyang may konting bitin, tas tsaka aahon. So yun yung para maiwasan ninyo, okay? So yun, sana nakakuha kayo ng konting idea sa pagdadrive ng automatic na kotse.